Tingnan natin kung ano laman ito. Okay, ano? Merry Christmas, Daddy. Ang ayos ba? Nagyay ito sa akin ng anak ko, mga anay. Saan natin, ha? Tingnan nyo, o. Ngayon pala, meron check, oh. Alam niyo na yung ano ibig sabihin niya. Check, oh.

Thank you, San. Ah, Pakaganda pa Pasko. Ayos ah, ba? Oh. Nike yan. Ayos. Oh. Ang <laughs> ah, so. lupito. Ayos ah, ba? Ganda ng hulay. Oh. Ito, no? Sukat naman kaya. <laughs> Merry Christmas sa atin lahat, mga katropa. Open Sesame. Wow. <laughs> hindi naman ko sabihin. na ba? oh Wow! Merry Christmas to everyone! Everybody! Huwag mo na kaya sirain yun. Arising <laughs> <laughs> oh, mo Ibalot Iba Iba kaya yun. Sige na. Ayun? akong Okay.

What is this? Uh, yeah, i right? is a some hey, um, uh, thank you thank you the night, guys.